Para kang ipis, ano? Hindi ka mamatay-matay.
At ikaw, kung magmaneho ka, akala mo pag-aari mo yung daan.
Huwag ka kasing tatanga-tanga.
Di ako tatanga-tanga. Kung nagtatanga-tangahan man ako, yun yung nagpabiktima ako sa'yo.
Ang sabihin mo, pa-victim ka lang talaga.
Itong pa-victim na sinasabi mo, ito lang naman yung kinampihan ng anak mo. Di ba kaya nga inurong mo yung demanda? Dahil inutusan ka ni Mookie alang-alang sa akin.
Alam mo, ilusyonada ka rin, ano? Sino ka ba? seventeen years kong inalagaan at pinalaki si Mookie. And here you are, coming into our lives, wearing a cheap ukay blouse para sirain ang pagsasama namin ng anak ko.
Nagmamalasakit ako kay Mookie at alam kong sinasaktan mo siya.
Talaga? May pruweba ka? Kaya mong patunayan yung mga paratang mo?
Hi, Mookie!
Ninang Astrid!
Hello, hello.
Hello po. Wala pong dito si Mommy. Pero kamusta po kayo, Ninang?
I'm okay. Ay, gusto mo bang tulungan kita?
Hindi po, okay po.
Sigurado ka?
Kaya ko po.
Ay, ayan. Alalayan na kita.
Salamat po, Ninang.
Ay, alam mo, Mookie, dapat ako yung magtanong sa'yo. Kamusta na pakiramdam mo? Tinakot mo kami, nagka-seizure ka.
Okay naman po ako, Ninang.
Okay, that's good. Si Flor ba nandyan sa loob? Naiwan ko kasi yung singsing ko dito sa powder room. Buti na lang nakita niya. Saglit lang, ha? Flor?
Ah, Ninang?
Flor?
Pwede po ba akong magtanong?
Hmm, sige, ano yun, Mookie?
Kasi po may bigla lang po akong naalala eh, nung five years old po ako. Ah, meron pong lalaki na lagi pong may hawak ng teddy bear. Baka po kilala niyo po siya.
Ah, si ano, si Doc Charles Marfori. Trademark niya kasi yun eh, yung teddy bear tsaka lollipop. Buti naalala mo pa yun.
Kaya nga po eh.
Ang problema sa'yo, masyado kang maraming alam. Daig mo pa yung barangay. At mas feeling ape ka pa kesa sa anak ko.
Antayin mo lang yung karma mo. Pag nagsumbong yung anak mo sa D S W D, sa kulungan niyang bagsak mo.
Kapal ng mukha mo. Eh, hindi ka naman nanay. Anong alam mo?
Anak ang turing ko kay Mookie.
Hindi siya ang namatay mong anak.
Huwag mong idadamay dito yung anak ko, ha?
Pero ang anak ko, pwede mong pakialaman? Alam mo, ang swerte ng anak mo. Kasi hindi niya nakilala ang nanay niya.
Hayop ka? Hayop ka?
Ay! Aray! Aray!
Ano? Idadamay dito yung anak ko, ha?
Ayop kang babae! Ayop ka!
My face!
Sa susunod, kumukulong arnibal yung ibubuhos ko dyan sa pagmumukha mo.
Pwede ba? Huwag niyo akong i-video? Alam mo dapat, tinuloy ko na lang yung demanda ko sa'yo. Dahil ang dapat sa'yo, mabulok sa kulungan!
Mauna ka!
Doctor Marfori's office?
Ah, hello po? Ito po ba yung office po ni Doc Charles Marfori?
May I know who's calling?
Si Maria Angela Caparas po.
Please hold the line. Doc phone call po.
Mookie, is that you?
Opo, si Mookie nga po to. Paano niyo po ako nakilala?
Ako ang bede mo nung bata ka pa. I remember you. Same name kasi kayo ng daughter ko. Kamusta ka na? It's been a long time.
Ito po, may sakit pa din po.
How may I help you, Mookie?
Gusto ko lang po kasing malaman. Doc, di ba po kayo po yung pedya ko po noon? Gusto ko po sanang malaman kung ano-ano po ba yung mga sakit ko simula po nung bata ko.
Wait, I'm confused. May serious medical condition ka ngayon, Mookie? Is that what you're telling me?
Opo. Simula po, di ba nung pinanganak po ako, madami na po akong medical conditions. Katulad po ng mga autoimmune diseases. Eh, ngayon nga po, di ba may leukemia po ako?
No, you never had leukemia. In fact, you were in perfect health.
Po?
Wala kang sakit nung bata ka, Mookie.